Guys, good evening or good afternoon or good morning saan man sulok ng mundo. Ayan, today is my video ay magluluto ako ng ibon. Ibon po ito guys. Ayan. Ganito po kalalaki ang ibon. Kung sa atin ay kalapati. <laughs> Kalapati siya guys. Ayan. Ito po siya guys. Ayan. Kahit may TV, may ano po dito, mata, ay wala pong pake. Kasi wala naman po akong ginagawang masama kundi mag-video lang. O, ayan. So, nalinisan ko na nga pala siya guys. Inalsan ko siya ng bituka. At nung ano sa leeg, yung parang bulate siya. Yun. Tapos may mga patuka pa rin siya pala. At hindi ko na nga pinakita sa inyo kung paano linisan to guys. Ayan. At ari naman ay malinis na. At aking iluluto na siya guys. Ayan. Ito nga pala yung aking gamas. Gamas ba? Lamas. Lamas pala ito. Yan. Ito yung lamas na aking ilalahok sa ibon. So, ang dami. Sibuyas, bawang, kamatis, at bell pepper. Ayan, guys. So, eto na. Start na tayo magluto. Ilagay ko na siya dito sa kaldero. Ayan. At aasinan ko na siya. Asinan ko na siya, guys. Tapos, ipupuron natin. O, diba? Ano muna natin siya, guys. Ayan. Ito siya, guys. Ayusin natin. Tapos, ipupuron natin siya. At naandyan na yung anak ng amo ko, Mahadera. Ayan. Lalagyan natin ng asin. Huwag nating alatan. At lalagyan din natin ng baharat. Ito yung baharat. Ayan yung aking alaga. At lalagyan natin siya ng paminta.
Mama!
Yes! What happened? My daughter! Ay, not daughter. Lagyan natin ng konting chili. Ito po yung chili powder. Tapos lagyan natin ng konting luya para hindi siya malansa. O, diba? O, diba? Asbere. Now, what you take? Ayan. May kinukuha na naman po yung bata doon sa ano. Lagyan natin siya ng konting zenjibil. Tapos, buksan na natin. Natin muna siyang i-mix-mix.
Tapos lagyan natin siya ng kaunting tubig. Diba? Hey! Ayan na po siya guys. Ayan. So, lalagyan na po natin siya ng kaunting tubig. Ayan. Para mag-boil siya. Po yung tubig. Ayan siya guys. Hey! Arime! Ayan. Makulit yung bata. Pasaway talaga. Ayan guys. So, lagyan ko na siya ng ano, ng tubig. So, bubuksan na natin ang tawag dito, itong kalan. Ay, nabuksan na nga pala. Ayan. Tapos, lalagyan natin siya ng Arime, what? La har har. Hada har, wakray, yalla. Hada har. Makulit po yung bata. Sabi ko, maanghang yun. So, anong gusto? <coughs> So? Yalla, go, go, go. Shafi, ana tabak shway. Ana pisawi. Eshtaben? Asbere. Ayan. Hanggang dito na lang guys. At ang alaga ko po ay nag-aano. Bye-bye. God bless everyone. Love you all. Shout out nga pala sa kay Nanay Isper. At saka kay Sis Angie at kay Sisi Latifa. Bye-bye. God bless everyone.